Dahil kailangan ni Takumi na magpalamig, napagdesisyonan niyang ang susunod niyang proyekto ay ang paggawa ng refrigerators. Matapos niyang matapos ito, ipinaliwanag niya sa mga babae na ang fridges ay gagamitin upang panatilihing malamig ang pagkain para hindi ito masira. Labis silang nasabik nang maramdaman nila ang malamig na hangin na nagmumula rito. Upang malikha ang fridges, synthesize ni Takumi ang iron, chromium, at nickel upang makabuo ng stainless steel. Pagkatapos, nagdagdag siya ng isang mahiwagang aparato na may kulang magic. Sa kasamaang palad, hindi kayang patakbuhin ng fridge niya ang halo, pero kahit ganoon, labis pa rin ang pasasalamat ni Maria kay Takumi dahil sa wakas, makakapagluto na siya gamit ang mga fresh ingredients kahit kailan niya gusto. Balak ni Takumi na ibigay ang isa sa mga fridges kay Maria, habang ang dalawa pa ay ipadadala niya sa patch upang maibenta. Kapag natapos na ito, plano niyang lumipat sa kanyang susunod na proyekto. Tinanong siya ni Sofia kung gagawa na naman siya ng bagong bagay, ngunit sa totoo lang, iniisip ni Takumi na gumawa ng ilang adjustment sa kanilang kagamitan. May ilang bagay siyang nais i-tweak mula pa noong nakipaglaban sila sa napakaraming goblins, lalo na't malapit na naman silang maglakbay. Gusto ni Takumi na maging pinakamahusay ang kanilang kagamitan, kaya't nais niyang gumawa ng isang set gamit ang mithril at adamantite. Pumunta si Takumi sa guild upang tanungin si Hans kung mayroong mga blacksmiths na marunong magtrabaho gamit ang adamantite at mithril. Gayunpaman, napakabihira ng mga metal na ito, kaya kakaunti lamang ang may kakayahang gawin ito. Ayon kay Hans, kung may makakagawa nito, marahil ay ang mga dwarves mula sa Namel. Ngunit napakalayo ng lugar na iyon, kaya hindi makakapunta roon si Takumi. Sa huli, tinanggap ni Takumi na wala siyang makikitang angkop na blacksmith sa kasalukuyan. Ngunit bago siya umalis, sinabi ni Hans sa kanya ang tungkol sa isang lungsod na tinatawag na Chor, malapit sa Kingdom of Barula. Kung pupunta siya roon, maaari siyang makahanap ng mithril at adamantite. Gayunpaman, maaaring mahirapan siyang makapasok dahil tanging mga miyembro lamang ng Blacksmith Guild ang pinapayagang pumasok sa mga minahan. Sa kabutihang palad, may alam si Hans na isang mabisang paraan upang malampasan ang patakaran. Hypothetically, kung sakaling Takumi ay tatanggap ng isang quest upang exterminate ang mga halimaw na lumalabas sa minahan, at kung sakaling, aksidente, siyang makatagpo ng mithril habang ginagawa ito, walang sino man ang pipigil sa kanya mula sa pagmimina ng mga metal. Saktong-sakto, biglang lumitaw ang Guildmaster at sinabi na mayroon siyang perpektong quest para kay Takumi. Ipinaliwanag ng Guildmaster na nauubusan na ng tree at wood ang guild nitong mga nakaraang araw, at dahil paparating na ang winter, kailangan nilang may mag-ipon nito. Karaniwan, ang mga Trant ay gumagala sa paligid ng H S Mines, at dahil gusto rin naman ni Takumi ng dahilan para makapasok sa minahan, sa tingin ng Guildmaster, ayos lang sa kanya ang kaunting pangangalap ng kahoy. Dagdag pa rito, dahil pupunta na rin si Takumi sa nasabing lugar, nais ng Guildmaster na samahan niya at ng kanyang grupo ang isang escort mission.
Ngunit sa palagay ni Takumi, mukhang sobrang dami na ng kanyang gagawin. Hindi pa siya kailanman nakaranas ng isang escort mission, kaya tinanong niya kung bakit hindi na lang ang mga miyembro ng Lion Fang ang gumawa nito. Ipinaliwanag ng Guildmaster na kasalukuyang nasa ibang misyon ang Lion Fang, kaya hindi nila magagampanan ang escort mission, at si Takumi na lang ang natitirang opsyon. Sa huli, pumayag si Takumi na tanggapin ang escort mission, ngunit hindi pa niya alam ang eksaktong ruta papunta sa Chor, kaya tinanong niya si Hans kung gaano katagal ang biyahe papunta roon. Sinabi ni Hans na aabutin ito ng seven days kung gagamit sila ng horse carriage, ngunit kung gagamit sila ng monster horse, four days lang ito dahil doble ang bilis nito kumpara sa karaniwang kabayo. Sa tingin ni Takumi, magandang ideya ang paggamit ng monster horse, kaya tinanong niya kung maaari siyang kumuha ng isa. Sa kasamaang palad, biglang dumating si Real at ipinaalam sa kanila na lahat ng monster horses ay ginagamit na ng Lion's Fang. Nagulat si Hans sa biglaang pagbabalik ni Real, ngunit ipinaliwanag ni Real na hindi pa sila tapos sa kanilang quest. Sa kanyang paglalakbay, nakapatay siya ng isang black buffalo, kaya bumalik muna siya upang ihatid ito bago ito mabulok. Kinabukasan, kailangan niyang bumalik sa kanyang grupo upang makahabol sa natitirang mga miyembro ng Lion's Fang. Dahil magpapalipas ng gabi si Real sa bayan, inalok siya ni Takumi na manatili sa kanyang bahay at maligo. Labis na natuwa si Real sa ideya ng isang bath, kaya agad niyang tinanggap ang alok ni Takumi. Masaya si Takumi na pumayag si Real, ngunit may kailangan pa siyang puntahan kaya sinabi niyang maaaring hintayin na lang siya ni Real sa bahay. Gayunpaman, mas gusto ni Real na samahan si Takumi. Pinayagan ni Takumi na sumama si Real sa kanya patungo sa Peck's Company. Habang naroon, nakumbinsi niya si Peck na ipahiram sa kanya ang ilang monster horses para sa kanyang misyon. Ngunit kapalit nito, hiniling ni Peck na ibenta sa kanya ni Takumi ang ilan sa mga ores na makukuha niya mula sa H S Mine. Bukod pa rito, gustong-gusto talaga ni Peck ang refrigerator na dinala ni Takumi dati, kaya hiniling niya kay Takumi na gumawa pa ng ilan para sa kanya kapag bumalik ito mula sa kanyang mining trip. Samantala, sa Takumi's mansion, nagsisimula ng mag-alala si Sofia dahil hindi pa bumabalik si Takumi. Kinagabihan, habang naglalakad pa uwi sina Takumi at Real, humingi ng paumanhin si Takumi kay Real dahil nadamay ito sa isang napakahabang lakad, lalo na't siguradong pagod na ito sa kanyang biyahe. Ngunit hindi ito alintana ni Real dahil siya naman ang nagkusang sumama kay Takumi. Biglang nakaramdam si Real ng isang presensya na may matinding hostility sa kanila. Agad niyang naisip na hindi niya kayang talunin ang taong ito gamit lamang ang kanyang kasalukuyang kagamitan. Dahil dito, hinawakan niya ang kamay ni Takumi at mabilis na tumakbo. Gayunpaman, mabilis silang nahabol ng assailant, at bago pa man makalayo, malakas na sinipa ni Sofia si Real sa mukha.
Pagkatapos, nagpakilala siya at iginiit na sinusubukang kidnapin ni Real si Takumi, kaya handa siyang patayin ito ng walang pag-aalinlangan. Ngunit bago pa niya maipatupad ang kanyang balak, mabilis na tumayo si Takumi sa harapan ni Real at ipinaliwanag kay Sofia na maling-mali ang kanyang iniisip tungkol sa buong sitwasyon. Matapos ipaliwanag ni Takumi ang tunay na nangyari, lumuhod si Sofia at taus-pusong humingi ng tawad kay Real sa muntik na niyang pagpatay rito ng walang dahilan. Ayos lang naman kay Real, kaya pinatawad niya si Sofia, ngunit marami siyang gustong itanong kay Takumi pagkatapos nito. At lalo pang humaba ang listahan ng kanyang mga tanong nang makarating sila sa bahay ni Takumi at makita niyang maraming cute girls roon. Tinanong niya si Takumi kung ano talaga ang nangyayari, kaya ipinaliwanag ni Takumi na kailangan niya ng maid upang mag-alaga ng bahay at ng isang bodyguard, kaya kinuha niya si Sofia at Maria. Bukod pa rito, nariyan din si Maple, na isang araw ay nag-evolve ng hindi inaasahan. Labis na natuwa si Real nang makita muli si Maple sa kanyang bagong anyo, at naalala naman siya ni Maple, pero hindi pa rin siya gusto nito. Dahil dito, napaluhod sa pagkatalo si Real, pareho ng may asawa sina Booger at Heath, at kahit si Takumi ay tila may dalawang girlfriends, habang siya naman ay nananatiling single. Agad na itinama ni Takumi ang iniisip ni Real at ipinaliwanag na hindi niya girlfriend sina Sofia o Maria. Dahil dito, sinubukan ni Real na shoot his shot at tinanong si Sofia kung naisip na nitong makipag-date sa kanya, ngunit agad siyang tinanggihan nito, at ganoon din ang ginawa ni Maria. Muli na namang natalo si Real, makalipas ang kaunting sandali, habang umiiyak si Real sa bath, kinausap ni Takumi sina Maria at Sofia tungkol sa mission na tinanggap niya upang makakuha ng mithril at adamantite. Sa tingin ni Sofia, magandang ideya ito dahil ang Trantwood ay isang napakahalagang material. Dahil sang-ayon naman ang lahat, sinabi ni Takumi na aalis sila sa loob ng tatlong araw. Kinabukasan, umalis si Real upang muling sumama sa kanyang grupo, ang Lion's Fang. Matapos umalis ni Real, nagdesisyon si Takumi na simulan ang paggawa ng bagong equipment para sa kanilang Trant Hunt. Nakakuha siya ng isang magic drain ng tungsten carbide sword, isang napakalakas na sandata, ngunit napakalaki upang magamit sa kasalukuyang anyo nito. Dahil dito, plano niyang hatiin ito, sinubukan niyang gamitin ang kanyang alchemy skill, ngunit tila nagre-resist ang espada sa kanya, kaya mas mahirap itong gawin kaysa sa dati. Gayunpaman, sa kalaunan ay nagtagumpay si Takumi at nabasag niya ang metal upang makagawa ng dalawang separate blades mula rito. Ang mga blades na ito ay may kakayahang mag-drain ng mana mula sa sinumang matamaan nito. Masaya si Takumi sa naging resulta ng kanyang bagong sandata, ngunit dahil sa matinding pagod na dulot nito, tuluyan siyang na-drain. Makalipas ang tatlong araw, nagkita-kita sina Takumi at ang kanyang grupo kay Pepek upang kunin ang carriage na ipinangako nito sa kanila. Naghihintay na rin sa loob ang lalaking inatasan ng guildmaster na kanilang i-escort.
Lumapit si Takumi upang makipag-usap, at ipinakilala ng lalaki ang kanyang sarili bilang Gambo. Nagsimula silang bumiyahe, ngunit kinailangan nilang tumigil sa isang field upang manghuli ng Trant. Pagpasok nila sa forest, napansin ni Sofia ang isang Trent na nagtatangkang magtago sa ibang puno. Agad niya itong itinuro kay Takumi, at sumugod ito upang patayin ang kalaban. Sinubukan siyang atakihin ng Trent, ngunit nakabantay sina Sofia at Maria, kaya mabilis niyang na-chop down ito. Gayunpaman, iyon pa lang ang una nilang napatay, may isang buong forest pa silang kailangang linisin. Dahil masyadong matagal kung isa-isang papatayin ang mga ito, iminungkahi ni Sofia na gumamit sila ng magic, at epektibo naman itong gumana. Ngunit bigla silang hinarap ng isang Elder Trent, at kahit gaano karaming magic attacks ang gawin nila rito, patuloy lang itong nagre-regenerate. Ang tanging paraan upang mapabagsak ito ay ang putulin ang kanyang katawan sa isang bagsak. Dahil dito, sinabi ni Sofia kay Takumi na balutin ng fire magic ang kanyang espada at umatake habang sila ni Maria ay magbibigay ng cover. Sa kanilang pinagsamang lakas, tuluyan nilang napabagsak ang Leader Trent. Matapos nito, natapos na rin nila ang kanilang panganggaso ng Trent, kaya itinuloy na nila ang kanilang paglalakbay patungo sa Chore. Pagdating nila sa Chore, dumiretso sila sa Adventurers Guild, kung saan itinuro ni Gambo ang isang quest na nangangailangan ng mga tao upang exterminate ang mga mole monsters sa minahan. Ang mga moles na ito ay kumakain ng ores, kaya sila ay itinuturing na isang malaking banta. Kung tatanggapin nila ang mission, makakapasok sila sa mines. Maya-maya lang, nagsimula na silang magmina sa loob ng mines, at maswerte sila dahil hindi nagtagal ay nakahanap agad sila ng mithril at adamantite ore. Ngunit dahil dito, nakatawag din sila ng pansin ng ilang monster moles mula sa ilalim ng lupa. Habang nag-iisip si Takumi ng paraan, isang ideya ang pumasok sa kanyang isipan. Kaya nang lumabas ang unang mole monster, ginamit niya ang light magic upang bulagin ito. Dahil dito, agad itong bumagsak, kaya madali na nilang natapos ang laban. Bagamat epektibo ang paraan ni Takumi, nadismaya ng bahagya sina Sofia at Maria dahil hindi na sila nakipaglaban. Matagumpay nilang natapos ang kanilang mining trip, kaya bumalik sila sa Bolton makalipas ang ilang araw. Pagbalik nila, pinuntahan ni Takumi ang shop ni Gambo upang matutunan kung paano i-process ang mithril at adamantite. Ipinaliwanag ni Gambo ang buong proseso ng pagkuha ng purong metal mula sa ore, at sa kabila ng matinding pagsisikap, nagawa ni Takumi ang imposible, nakalikha siya ng mithril at adamantite. Gamit ang bagong metal, sinimulan niyang gumawa ng iba't ibang magic-imbued gear. Matapos niyang matapos ang mga bagong kagamitan, ipinakita niya ito kina Maria at Sofia upang i-test nila. Namangha ang mga babae sa kung gaano gan ngunit matibay ang kanilang bagong armor, at mayroon pa itong magic enhancements. Ipinaliwanag ni Takumi na inilagay niya ang magic na pinakaakma sa kanilang mga elemento. Para naman sa kanyang sariling armor, inilagay niya ang isang enchantment na tinatawag na Thunderclap, isang kakayahang nagbibigay ng extreme agility buff, kaya nagagawa niyang gumalaw ng sobrang bilis.
Ngunit sa unang subok niya na ipakita ang kanyang bilis, tila ayaw siyang pabirin ng tadhana, dahil sa sobrang bilis, bumangga siya ng diretso sa pader. Matapos ang nakakahiya niyang pagkakamali, ipinakita ni Takumi ang iba pang bagong weapons na ginawa niya, pati na rin ang mga enchantments nito. Gustong-gusto nina Sofia at Maria ang kanilang bagong spears, ngunit may hiling si Sofia kay Takumi, nais niyang magkaroon ng shield upang mas maprotektahan si Takumi ng mas maayos. Sa tingin ni Takumi, magandang ideya ito, ngunit ipinaalala niya kay Sofia na dapat niyang pahalagahan ang kanyang sariling buhay tulad ng pagpapahalaga niya sa kanya. Samantala, matagal nang minamasdan ni Nolan si Takumi, at labis siyang natutuwa sa mabilis na pag-unlad nito. Alam niyang kakailanganin ni Takumi ang buong lakas na kanyang natipon, dahil sa loob ng isang taon, magaganap ang isang napakalaking labanan, at sa panahong iyon, ang ibang mga heroes ay muling ipapatawag sa mundo. Matapos ang kanilang pagsasanay, sina Akira at Yamato ay ipinadala sa isang misyon ng hari ng Samander. Hindi ko itatanggi, pero mukhang may bahid ng kasamaan ang misyon nila. Samantala, sa panahon ni Takumi, kakakatapos lang niyang gawin ang mga shields na hiniling ni Sofia. Bagamat siya ang nag-request nito, nakaramdam siya ng pag-aalala matapos makita kung gaano nakakapagod para kay Takumi ang paggawa nito. Nais niyang magkaroon si Takumi ng isang assistant na makakatulong sa kanya sa paggawa ng mga kagamitan. Samantala, sa Royal Capital, nakatanggap ang Lord ng isang liham mula sa Sidonia. Mukhang narinig na nila ang tungkol sa quests ni Takumi at sa paggamit niya ng purification magic. Bagamat hindi pa nila alam kung sino talaga si Takumi, nagpasya silang kumilos laban sa kanya. Ang hakbang na ito ay kinabibilangan ng simbahan ng Divine Light na nagpadala ng isang messenger upang makipagpulong sa hari ng Barula. Matapos nilang malaman ang tungkol sa Toilets of Purification Magic na ginagamit sa Barula, agad silang nagsumbong, este, naghain ng isang apela sa Papa ng Sidonia. Bilang resulta, ipinahayag ng Papa na ang Purification Magic ay isang regalo mula sa kanilang Diyos, kaya nais nilang sila lamang ang may karapatan na gumamit nito. Dahil dito, hinihiling nila sa hari ng Barula na ipasa sa kanila ang patent ng Purification Magic Circle. Bukod pa rito, inutusan din nila ang hari na sabihin kung sino ang may likha ng mga purification devices sa unang lugar. Matapos pakinggan ang mga kahilingan ng simbahan, napagtanto ng hari na puro kalokohan lamang ang mga ito. Kaya't ipinagwalang bahala niya ang kanilang mga demanda. Nagulat ang church messenger na naglakas loob ang hari na suwayin ang simbahan, kaya tinakat niya ito, sinabi niyang iuutos niya sa lahat ng pari ng simbahan ng Divine Light sa Barula na bumalik sa Sidonia kaagad. Ngunit hindi natakot ang hari sa bantang ito, sa katunayan, hinikayat pa niya silang umalis. Nang mabalita nito ni Takumi, natuwa siya na hindi siya ipinagkanulo ng hari, ngunit nag-alala rin siya sa matigas na pagtanggi nito sa simbahan ng Divine Light.
Siguradong maghihiganti ang simbahan, at ayaw ni Takumi na magkaroon ng isang malaking giyera dahil lamang sa kanya. Gayunpaman, pinakalma siya ni Peck at sinabing walang dapat ipag-alala. Hindi lamang ang simbahan ng Divine Light ang relihiyon sa mundong ito, mayroon ding simbahan ng Creation. Bagamat malawak ang impluwensya ng simbahan ng Divine Light, marami pa rin ang mga tagasunod ng simbahan ng Creation sa bansang ito, kaya hindi sila kawalan. Dagdag pa rito, ang mga pari ng simbahan ng Creation ay nagbibigay ng libreng recovery magic sa sinumang nangangailangan, habang ang simbahan ng Divine Light ay naniningil ng napakalalaking bayad para sa Holy Magic. Dahil ang simbahan ng Divine Light ay suportado ng Sidonia, malamang nakakailanganing iwasan ni Takumi ang simbahan mula ngayon. Pero wala na siyang magagawa kundi tanggapin ang sitwasyon. Gayunpaman, ang dahilan ng pagbisita ni Peck kay Takumi ngayong araw ay dahil ipinakita niya sa hari ang toilet at refrigerator na ginawa ni Takumi. Sa sobrang pagkahanga ng hari, iniutos niya kay Peck na dalhin si Takumi sa palasyo upang makilala siya ng personal. Medyo nag-aalangan si Takumi na makipagkita sa isang taong kasing taas ng ranggo ng hari, ngunit tiniyak sa kanya ni Peck na hindi ito isang utos, kaya may karapatan siyang tumanggi kung gusto niya. Gayunpaman, gusto talaga ni Peck na pumayag si Takumi, dahil makakatulong ito sa relasyon ng kanyang kumpanya sa Royal Capital. Sa huli, pumayag si Takumi na makipagkita sa hari. Kinagabihan, sinabi niya ito kina Sofia at Maria, at tinanong kung gusto nilang sumama sa kanya sa pagpunta sa Royal Capital. Masayang pumayag ang dalawa, kaya iminungkahi ni Takumi na umalis sila makalipas ang isang linggo. Pero bago iyon, marami pa silang kailangang ihanda. Aabutin ng pitong araw ang biyahe papunta sa Royal Capital, kaya kailangang mag-imbak ni Maria ng maraming pagkain ng maaga. Habang abala si Maria sa paghahanda ng pagkain, sinabi ni Takumi na gagawa siya ng bagong cloaks para sa kanilang dalawa. Mayroon siyang Dark Element Magic Stones mula kay Peck, at kung gagamitin niya ang mga ito sa paggawa ng cloaks, maaari niyang i-enchant ang mga ito ng Perception Blocking Spell. Magiging napakakapaki-pakinabang ng spell na ito sa combat, ngunit ang tunay na dahilan kung bakit nais ni Takumi na gawin ito ay upang hindi sila maharas pagdating nila sa Royal Capital. Maya-maya, lumabas sina Sofia at Maria upang mamili, at habang namimili ng mga prutas, nagsimulang magreklamo si Maria na kulang sa kumpiyansa si Takumi. Sumang-ayon si Sofia at sinabing maganda ang itsura ni Takumi, may kamanghamanghang talento sa alchemy, at may hindi pangkaraniwang galing sa imbensyon. Patuloy siyang naglista ng lahat ng magagandang katangian ni Takumi, ngunit napansin ni Maria kung gaano ka-enthusiastic si Sofia habang pinag-uusapan ito. Dahil dito, nagsimula siyang maghinala na baka may gusto si Sofia kay Takumi.
Agad namang itinanggi ni Sofia na mayroon siyang impure thoughts tungkol kay Takumi, at sinabing iniibig niya ito bilang kanyang master, at wala nang iba. Ngunit sa isip ni Maria, siguradong may love story na nagtatago sa likod ng mga salitang iyon. Habang nasa simbahan, lumuhad si Takumi sa harap ng rebulto ni Nolan upang manalangin, at hindi nagtagal, isang malakas na liwanag ang bumalat sa kanya, na nagdala sa kanya sa domain ng Diyosa. Mainit siyang tinanggap ni Nolan, at nang marinig nitong inimbitahan si Takumi sa Royal Capital, pabirong sinabi nitong dapat siya ay nagdala ng alay kung humihiling siya ng ligtas na biyahe. Ipinaliwanag ni Takumi na nandito siya hindi para sa alay kundi upang itanong kung totoo ngang may isa pang Diyosa bukod kay Nolan, dahil ang Church of Divine Light ay sumasamba kay Anat. Mariing sinabi ni Nolan na siya lamang ang tunay na Diyosa, kaya nagtanong si Takumi kung ano nga ba talaga si Anat, ngunit tumanggi si Nolan na sagutin ito, at sinabing malalaman din niya ito sa tamang panahon. Sinamantala rin ni Takumi ang pagkakataon upang itanong kung ano na ang nangyari sa ibang heroes na nasummon kasabay niya, dahil halos sampung buwan na siyang nasa mundong ito ngunit wala siyang narinig na balita tungkol sa kanila. Sa puntong ito, inamin ni Nolan ang isang lihim nang i-summon niya si Takumi, ginalaw niya ang panahon at ipinadala siya isang taon sa nakaraan, kaya hindi pa talaga nangyayari ang hero summoning, at mangyayari pa lamang ito makalipas ang ilang buwan. Nalito si Takumi kung bakit siya kailangang ibalik sa nakaraan, ngunit bago pa niya makuha ang sagot, natapos ang kanilang oras, at sinabi ni Nolan na hindi na siya sasagot sa anumang tanong sa ngayon. Humiling pa ito kay Takumi na sa susunod niyang pagbisita, magdala siya ng matatamis na pagkain bilang alay. Sinubukan pang magsalita ni Takumi, ngunit bago pa niya maituloy ang kanyang mga tanong, tinapak siya sa ulo ni Nolan, dahilan upang bumagsak siya pabalik sa mundo ng mga tao. Nagising siya sa sahig ng simbahan, na may pakiramdam na iniiwasan talaga ni Nolan ang kanyang mga tanong tungkol sa ibang heroes, ngunit dahil wala naman siyang balak makisali sa kanila, hindi na niya ito masyadong inisip. Sa halip, bumalik siya sa kanyang bahay upang tapusin ang paggawa ng mga bagong cloaks para kina Maria at Sofia, at nang ibigay niya ito, labis nilang nagustuhan ang disenyo. Masaya si Takumi na nagustuhan nila ito, ngunit may isa pa siyang gustong gawin bago ang kanilang paglalakbay, gumawa ng sariling carriage. Dahil madalas silang nagbibiyahe, pakiramdam niya na mas magiging maginhawa kung magkakaroon sila ng sariling sasakyan sa halip na palaging manghiram. Gayunpaman, kahit magagawa niya ang carriage, wala pa siyang sariling kabayo, kaya kailangan niyang manghiram mula sa guild. Sinabi ni Maria kay Takumi na hindi na nila kailangang manghiram ng kabayo mula sa guild, dahil mas mainam kung kukuha na lang sila mula sa Forest of Death sa labas ng Bolton, kung saan maraming mababangis na halimaw.
Kung suswertehin sila, maaari silang makahanap ng isang unicorn o drake horse, na mas mabilis kaysa sa karaniwang monster horse. Excited na excited si Maria sa ideya ng panghuhuli ng kabayo, ngunit hindi maiwasan ni Takumi na makaramdam ng kaba. Sa huli, nagpasya silang lumabas upang maghanap ng isang kabayong magiging kasama nila sa kanilang paglalakbay. Habang papasok sila sa kagubatan, tinanong ni Takumi si Sofia kung ang Drake horses ba ay talagang mas mabilis kaysa sa mga monster horses mula sa guild, at kinumpirma naman ito ni Sofia, na sinabing ang isang Drake horse ay may bilis, resistensya, at tibay na higit na mataas kaysa sa ordinaryong monster horse. Bagamat kahawig ito ng isang normal na kabayo, may malaking rhino horn at mga dragon scales ito sa katawan, kaya magiging madali itong makita kung sakaling makatagpo sila ng isa. Bigla namang sumigaw si Maple sa kanila, hinihimok silang bilisan ang paghahanap ng kabayo. Halatang ganado si Maple, ngunit hindi lang dahil sa paglalakbay kundi dahil excited siyang magkaroon ng bagong kaibigan, lalo na kapag nag-form na si Takumi ng isang familiar contract sa kabayong kanilang mahuhuli. Bago pa sila makasunod kay Maple, nakaramdam ng isang presensya si Sofia, kaya agad niyang hinugot ang kanyang espada. Mula sa mga palumpong, isang bush wolf ang lumabas, ngunit imbes na umatake, dumaan lang ito sa tabi nila. Ipinagmamalaki ni Takumi na hindi sila napansin ng bush wolf dahil sa kanilang anti-perception cloaks, at bagamat humanga si Sofia sa bisa ng mga ito, iminungkahi niyang alisin muna nila ang cloaks upang makipaglaban sa mga halimaw. Pagkalipas ng ilang sandali matapos hubarin ang cloak, nagawang patayin ni Sofia ang isang boar sa isang atake, na ikinatuwa ni Maria, dahil maaari niyang gamitin ang karne nito para sa kanilang biyahe. Sa kabilang banda, naiinip na si Maple at sinabihan silang magmadali, ngunit napansin naman ni Takumi ang isang patay na Trent sa lupa, na maaari niyang magamit bilang kahoy para sa kanyang carriage. Dahil dito, nagdesisyon siya at si Sofia na simulan itong hiwain, habang si Maria naman ay abala sa pag-aasikaso ng karne. Dahil parehong abala sina Takumi at Maria, nagpasya si Maple na mauna nang maghanap ng kabayo sa loob ng kagubatan. Habang naglalakad, napansin niyang maraming patay na Trent sa paligid, kaya nagtanong siya sa sarili kung sino o ano ang pumatay sa mga ito. Habang patuloy siyang lumalalim sa kagubatan, natagpuan niya ang isang Drake horse na nakahandusay sa lupa at halatang sugatan. Agad siyang lumapit dito at tinanong kung ito ay nasaktan, ngunit sa halip na sumagot, bigla itong nagpakawala ng kidlat patungo kay Maple, kaya napaatras siya. Gayunpaman, napansin niyang hindi ito umaatake dahil galit ito, kundi dahil takot ito at nasasaktan. Naiintindihan ni Maple ang pakiramdam ng pagiging mahina at takot, dahil ganito rin ang naramdaman niya bago siya natagpuan ni Takumi. Kaya, mahinahong sinabi niya sa Drake na hindi ito kailangang matakot, dahil ang kanyang master ay isang mabuting tao, at siguradong gagamutin siya nito pagdating niya. Ngunit bago pa sila makapagpahinga, dalawang termite monsters ang biglang lumitaw sa kanilang harapan, at halatang hindi sila pala kaibigan.
Mabilis na napagtanto ni Maple na ang mga termites ang may kagagawan ng sugat ng Drake, kaya ginamit niya ang kanyang mga silk webs upang igapos sila, pagkatapos ay itinapon ang kanilang katawan sa harap ng Drake, na agad namang nagpakawala ng malakas na kuryente upang sunugin sila. Ngunit mas marami pang termite monsters ang paparating, at mukhang nasa malaking panganib sila. Para protektahan ang sarili at ang Drake, naghabi si Maple ng isang barrier gamit ang kanyang silk, ngunit kahit na binigyan siya nito ng kaunting oras, hindi magtatagal at makakapasok din ang mga termite monsters. Habang patuloy na lumalakas ang mga termite monsters at unti-unti nang nasisira ang kanyang silk barrier, sinubukan ni Maple na tawagan si Takumi para humingi ng tulong, ngunit wala siyang natanggap na sagot. Nagsimula siyang mag-alala na baka masyadong na-excite si Takumi sa kahoy na nahanap niya kaya tuluyan na siyang nakalimutan. Nang tuluyang masira ang kanyang barrier, unti-unting bumalat sa kanya ang pag-asa sa kamatayan, kaya ipinikit niya ang kanyang mga mata at tinanggap ang kanyang kapalaran. Ngunit nang muli niyang idilat ang kanyang mga mata, nakita niyang nakatayo si Takumi sa harapan niya, handang protektahan siya. Sa sobrang tuwa at ginhawa, agad na tumalon si Maple sa mga bisig ni Takumi, labis na nagpapasalamat na dumating ito upang iligtas siya. Ipinaliwanag naman ni Takumi na ang dahilan kung bakit hindi siya nakasagot sa tawag ni Maple ay dahil sa barrier na ginawa nito, napakaayos ng pagkakagawa, kaya hindi lang nito napigilan ang mga atake kundi naputol din nito ang lahat ng mana signals, dahilan para hindi umabot sa kanya ang tawag ni Maple. Ngunit nang mapansin niyang nawala ang signal ni Maple, agad siyang tumakbo patungo sa huling lokasyon nito. Matapos tiyakin na ligtas na si Maple, napansin niya ang sugatang Drake sa likuran nito. Agad namang hiniling ni Maple kay Takumi na tulungan ito, kaya inilapat niya ang kanyang kamay upang gumamit ng healing magic, ngunit agad siyang tinanggihan ng Drake, dahil wala pa itong tiwala sa kanya. Sinabi ni Sofia na kailangan nilang umalis kaagad, dahil maaaring may mas marami pang termites sa paligid, ngunit kung iiwan nila ang Drake, tiyak na mamamatay ito. Dahil dito, nagpasya si Takumi na ilagay ang Drake sa kanyang pocket dimension kasama si Maple hanggang sa makauwi sila. Binalaan siya ni Sofia na hindi siya maaaring maglagay ng isang high-level beast sa pocket dimension ng walang contract, dahil ito ay maglalagay ng matinding strain sa kanyang katawan. Ngunit kampante si Takumi na kakayanin niya ito, isang maling desisyon. Agad siyang nawala ng malay matapos ilagay ang Drake sa kanyang pocket dimension, at kahit na nadala na siya sa bahay, hindi pa rin siya nagising sa loob ng labindalawang oras. Dahil nasa loob pa rin ng kanyang pocket dimension ang Drake, patuloy nitong hinihigop ang mana ni Takumi, at dahil walang malay si Takumi, hindi niya ito mailabas. Dahil dito, Sofia agad na nakipag-ugnayan kay Maple sa loob ng pocket dimension at hiniling sa kanya na buksan ito mula sa loob.
Sinabi ni Maple na kaya niya itong gawin, ngunit magiging mas madali para sa Drake kung may tent ito sa labas, upang hindi ito masyadong mataranta sa bagong paligid. Kaya naghanda si Maple ng isang tent sa harapan ng bahay, at nang mailabas na ang Drake, unti-unting nagsimulang bumalik ang lakas ni Takumi. Habang naghihintay, lumabas si Maria upang bumili ng medical supplies para kay Takumi, habang si Sofia ay nanatili sa kanyang tabi upang may kasama siya kapag nagising ito. Nang gabing iyon, sa wakas ay nagising si Takumi mula sa kanyang coma at agad na nagtungo sa labas upang makita ang Drake. Habang siya ay wala, kinuwento ni Maple sa Drake ang lahat tungkol kay Takumi, kaya nang tuluyan silang nagkakilala, tinanong ni Takumi ang Drake kung handa ba itong bumuo ng isang contract sa kanya. Dahil may tiwala si Drake kay Maple, pumayag itong maging isa sa mga familiars ni Takumi. Ngayon na opisyal nang pinalawak ni Takumi ang kanyang familiar contract, maaari na siyang gumamit ng magic sa Drake nang walang backlash, kaya agad siyang gumamit ng high heel upang pagalingin ang lahat ng sugat nito. Sa isang iglap, muli itong nakabangon, at bumalik ang lakas nito. Dahil opisyal na itong kabilang sa kanyang mga familiars, kailangan niyang bigyan ito ng pangalan. Dahil pinangalanan niya si Maple mula sa isang dahon, napagdesisyonan niyang panatilihin ang kanyang nature-themed naming style, kaya tinawag niya itong Chamelia, batay sa puno na hindi nalalagas ang mga dahon buong taon. Masaya si Maple na magaling na si Chamelia, at ngayong ayos na ang lahat, tinawag sila ni Maria upang kumain ng hapunan, dahil gumugol na ng isang buong araw si Takumi nang walang kinakain dahil sa kanyang pagka-unconscious. Ito ang pagtatapos ng episode six. Huwag kalimutang mag-subscribe para hindi mapalampas ang susunod na bahagi.